Far East Broadcasting Company, Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, alas 6 ng gabi.
Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Huwebes, 15 ng Oktubre 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 348,000 na. Plano ng Russia na magtayo ng pharma facility sa Pilipinas para sa COVID-19 vaccine, kinumpirma ng Malacanang. Mga residente sa Maguindanao at North Cotabato malapit sa Pulangi River binaha dahil sa bagyong Ophelia. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Muling tumaas ang bilang ng mga naitalang bagong kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, nadagdagan ng 2,261 ang naitalang COVID-19 cases kaya umabot na sa 348,698 ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, 48,040 ang aktibong kaso. Nasa 84.6% ang mild, 10.7% ang asymptomatic, 1.6% ang severe at 3.2% ang nasa critical na kondisyon. Samantala, nasa 50 ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa 6,497 ang COVID-19 related deaths sa bansa. At 385 ang gumaling pa, kaya umabot na sa 294,161 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Samantala, hindi pa nagbibigay ng executive order si Pangulong Rodrigo Duterte para sa price cap sa mga RT-PCR test o COVID-19 swab test. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, hinihintay pa rin nila ang formal na pag-i-issue ng executive order. Aniya, ipinadala na ang rekomendasyon noon ng kagawaran sa Office of the President para mapag-aralan. Nagsumite na rin ng DOH ng price range ng mga swab test na magiging basehan sa oras na maglabas ng EO. Dagdag pa ng opisyal na umaasa ang kagawaran na makapaglalabas na ng desisyon ng Pangulo dahil iba-iba pa rin ang presyo nito sa mga ospital, klinik, laboratorio at mga kahalintulad na nag-aalok ng naturang COVID-19 testing. Sa kasalukuyan, ang presyo nito ay mula 3,000 pesos hanggang 12,000 pesos. Ang RT-PCR test pa rin ang itinuturing na gold standard sa diagnosis ng COVID-19.
COVID-19 Watch.
Plano ng Russia na magtayo ng pharma facility sa Pilipinas para sa COVID-19 vaccine, kinumpirma ng Malacanang. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Ikinokonsidera ng Moscow, Russia na magtayo ng pharmaceutical facility sa Pilipinas na gagawa ng bakuna kontra COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, iniulat ni outgoing Russian Ambassador Igor Khovaev sa naging pulong nito kay Pangulong Duterte kahapon sa Malacanang na may planong makipagnegosasyon sa Pilipinas ang Moscow para sa nasabing pasilidad. Anya, may isinasapinal lamang muna ang Moscow sa plano na maglagay ng pagawaan ng Sputnik 5 sa Maynila. Ayon kay Roque, ang Russian vaccine ang isa sa tatlong vaccine candidates kasama ang sa China at isa pa mula sa isang Western country na gagamitin sa Phase 3 clinical trial sa Pilipinas na lalahukan ng libu-libong participants. Umaasa ang palasyo na magiging mabilis na ang pagkakaroon ng bakuna matapos ang final trial. Samantala, kasunod naman ng pahayag ni Pangulong Duterte kagabi, nilinaw din ni Roque na hindi libre sa lahat ng Pilipino ang COVID-19 vaccine. Ipinaliwanag ng kalihim na ang mga pinakamahihirap lamang ang mabibigyan ng libreng bakuna habang ang mga may kakayahan namang makapagbayad ay hindi kasama sa free vaccination. Ang panigurado anya ay para sa lahat ang gagawing pag-angkat at hindi lamang para sa mga mahihirap. Kaugnay nito, sinabi ni Roque na handa ang gobyerno kahit ngayong taon ito na makabili ng COVID-19 vaccine gamit ang uutangin sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Ngunit sakali anyang handa na ang 2021 national budget, inihayag ni Roque na doon na lamang posibleng hugutin ang para sa vaccine procurement at hindi na kakailanganin pang mangutang sa bangko ng gobyerno. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Nakahanap na ng pera si Pangulong Rodrigo Duterte para ipambili ng bakuna laban sa COVID-19. Sinabi ng Pangulo na 130 million na Pilipino ang mababakunahan laban sa naturang sakit sa oras na maging available ito sa merkado. Aniya, prioridad nila ang mga mahihirap, partikular na ang kasali sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Samantala, sinabi din ni Pangulong Duterte na kasama sa first batch na mababakunahan ay ang mga sundalo, pulis at miyembro ng security forces.
Balitang Bayan.
Mga residente sa Maguindanao at North Cotabato malapit sa Pulangi River binaha dahil sa bagyong Ophelia. Alamin natin ang kabuang detalye mula kay Vic Vic Castellon.
Apektado ang mga residente ng magkakatabing bayan ng Datu Montawal at Pagalungan sa Maguindanao at Pikit sa North Cotabato matapos umapaw ang Pulangi River noong Miyerkules, October 14, kasabay ng walang tigil na pagbuhos ng ulan dahil sa bagyong Ophelia. Ilang bahay, paaralan at sakahan, maging mga motorista ang nakaranas ng perwisyong dulot ng pagbaha. Pansamantalang nagsilikas na rin ang ibang mga pamilya sa nasabing mga bayan. Nagpapatuloy pa ngayon ang monitoring ng mga LGU sa kanilang mga kababayan, habang agad na ring nagpaabot ng tulong ang mga opisyales. Muli namang nagpaalala si Maguindanao Governor Bai Mariam Mangudadatu sa lahat ng mga opisyales ng lalawigan na gawin ang lahat para na rin sa kaligtasan ng bawat residente. Vic Vic Castillon, FEBC News, Radyo Gandingan, Cotabato City, BARMM.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay PAGASA Weather Forecaster Raymond Ordinario. Magandang hapon sa iyo, Raymond.
Magandang hapon at para sa magiging lagay ng panahon at update na rin natin dito para sa binabantayang Bagyong Ofel ngayong hapon nga ng Huwebes, October 15, 2020, makikita natin dito sa ating satellite imagery na nasa loob pa rin ng area of responsibility itong Bagyong Ofel at ito nga ay nasa West Philippine Sea at patuloy na kumikilos papalayo ng ating bansa at posible nga lumabas ng ating area of responsibility. Samantalang meron pa rin tayong binabantayang mga kampol ng kaulapan o kumpol ng kaulapan o cloud cluster dito sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Babantayan natin ito sa mga susunod na araw kung posible itong maging ganap na isa na namang panibagong sama ng panahon. At update natin dito kay Bagyong Ofel, at kaninang alas 3 ng hapon, ito'y tinatayang nasa layong 340 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Tanauan City sa may Batangas o nasa 250 kilometers kanluran ng Subic, Zambales. Nagtataglay ito ng hanging aabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hanging aabot ng 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pa rin ng west-northwest sa bilis ng 25 kilometers per hour. Bukas ng hapon, ito'y inaasahan natin nasa labas na ng area of responsibility at nakikita natin na posible itong lumabas bilang isang low pressure area. Nakikita natin ang weakening scenario para dito pa rin sa ating binabatayang bagyo. So ano pa rin ang ating inaasahan? So ngayong gabi, inaasahan pa rin natin na patuloy itong kikilos ng northwest o northwest-northwest over the West Philippine Sea. At ina-expect na natin na posible itong lumabas ng ating area of responsibility ngayong gabi o bukas ng umaga. Still, tulad ng aking nabanggit, ang ating scenario pa rin is weakening scenario. So pwede itong manghina o matunaw bilang isang low pressure area sa susunod na 12 to 24 hours. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Raymond Ordinario nag-uulat.
Maraming salamat, Raymond Ordinario ng PAGASA Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Israel at Lebanon nag-usap kaugnay sa kanilang exclusive economic zone at COVID-19 vaccine di irerekomenda sa mga bata ng US Centers for Disease Control. Narito ang mga detalye mula kay Mari Boyles.
Nagsagawa ng makasaysayang pag-uusap ang Israel at Lebanon sa kanilang maritime border. Sa naging pagpupulong sa United Nations facility sa border ng dalawang bansa, nagkasundo ang mga ito na talakayin at resolbahin ang argumento sa usapin ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Israel. Nilinaw ng dalawang bansa ang naging pag-uusap ay pawang teknikal at walang senyales ng anumang normalisasyon o pag-uugnayan. Tiniyak din ng dalawang bansa na kanilang tutuparin ang pangako na magpapatuloy ang kanilang mapayapang negosasyon sa mga susunod pang panahon. Ang Estados Unidos ang nag-organisa ng negosasyon sa dalawang bansa. Sa iba pang balita, hindi irerekomenda sa mga bata ang COVID-19 vaccine sa oras na ito'y maging available sa merkado. Ito ang inihayag ng United States Centers for Disease Control and Prevention o CDC. Ayon sa CDC, bihirang magkaroon ng severe COVID-19 symptoms sa mga bata at hindi ito kasama sa mga na-test sa kahit anong experimental coronavirus vaccine. Dagdag pa ng CDC na tanging mga non-pregnant adults ang kasama sa mga clinical trials. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Philippine Red Cross ipinahinto ang COVID-19 testing dahil sa 930 million pesos na balanse ng PhilHealth. Anti-red tape powers para kay Pangulong Duterte tiniyak na maipapasa bago mag-adjourn ang Kongreso. Calvin Abueva, nakumpleto na ang seminar para makabalik sa paglalaro.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID-19 Watch.
Philippine Red Cross ipinahinto ang COVID-19 testing dahil sa 930 million pesos na balanse ng PhilHealth. Alamin natin ang kabuang detalye mula kay Neray Sarmiento.
Ipinahinto na ng Philippine Red Cross ang pagsasagawa ng COVID-19 test na binabayaran ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon sa PRC, hindi makabayad ang state health insurer na kanilang balance sa COVID-19 test na mahigit 930 million pesos. Inamin ng PhilHealth na hindi madali na ihinto ang pagbibigay nila ng tulong sa gobyerno, ngunit sila ay malulugi kung kukulangin sila sa pangsustento sa mga gamit. Bigo rin ng kumpanya na bayaran ng priority test na sinagot ng institusyon para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Habang hinihintay ang resulta ng investigasyon, hindi muna sasagutin ng PRC ang COVID-19 tests ng mga overseas Filipino workers, mga dumarating sa paliparan at pantalan, individual na nasa mega swabbing facilities at local government units, health frontliners at government workers, at iba pang pasok sa expanded guidelines ng Department of Health. Tatanggapin lamang ng PRC para sa testing ay ang mga individual na nagpabook sa kanilang 1158 helpline o online mula sa pribadong kumpanya at organisasyon, mga LGUs at iba pang ahensya ng gobyerno na may laboratory testing agreement at may kakayahang magbayad agad. Neray Sarmiento, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, pinag-iisipang gawing health protocol sa mga airport ang bagong saliva test. Ayon kay National Task Force o NTF Against COVID-19 spokesman Restituto Padilla, sa oras na pumasa sa pag-aaral ng FDA, mas mabilis na ang paglabas ng mga resulta ng test na aabot lamang ng 30 minuto para malaman ang resulta. Naniniwala ang opisyal na malaking tulong ito para madaling makontrol ang mga tao at matiyak na ligtas mula sa COVID-19 ang mga biyahero. Kinumpirma rin ni spokesman Padilla na isinusulong ng International Association of Airline Transport ang saliva test, ngunit hinihintay pa nila ang FDA evaluation sa mga sample na naisumite sa ahensya.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, Speaker Velasco tiniyak na ipapasa ng Kamara ang panukalang batas na magbibigay kay Pangulong Duterte ng anti-red tape powers bago mag-adjourn ang Kongreso. Alamin natin ang report ni Eddie Galvez.
Tiniyak ni Speaker Lord Allan Velasco ang agarang pag-aproba sa third and final reading ng panukalang batas na magbibigay ng anti-red tape powers kay President Rodrigo Duterte bago mag-adjourn ng Kongreso. Sa tagubilin ni Speaker Velasco, sinabi ni House Majority Leader at Leyte Representative Martin Romualdez, aksyonan ng Kamara ang kahilingan ng Pangulo na mapabilis ang issuance ng licenses and permits sa panahon ng national emergencies. Ang naturang panukalang batas anya ay bilang suporta sa direktiba ng punong ehekutibo para sa mahusay na coronavirus disease o COVID-19 response.
Pinangunahan ni Speaker Velasco at Romualdez ang paghahain ng House Bill 7884 o an act authorizing the President to expedite the processing and issuance of national and local permits, licenses and certifications na layong mapabilis ang socio-economic recovery ng bansa at tiyakin ang epektibong pagtugon ng gobyerno sa kasalukuyang crisis sa pangkalusugan. Tama nila ang ating presidente na hindi dapat nahihirapan ang taong bayan sa kanilang mga transaksyon sa pamahalaan. Sakop ng panukala ang lahat ng ahensya sa sangay ng ehekutibo kasama na ang departments, bureaus, offices, commissions, boards, councils, government instrumentalities, government-owned and controlled corporations. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Hudyat, Pangunahing Balita.
13th month pay ng mga manggagawa tiniyak ng Department of Labor and Employment na maibibigay on time. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Inanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III na walang pagpapaliban, walang deferment at walang exemption sa mga kumpanya para sa pagbibigay ng 13th month pay sa kanilang mga manggagawa. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Bello na maglalabas sila ng memorandum order hinggil dito bukas. Nakasaad anya sa ilalabas na memo na kailangang maibigay ng mga employer ang 13th month pay on or before December 24, 2020. Lalamanin din anya ng memorandum na ang mga micro at small business enterprises o mga distressed companies ay bibigyan ng dalawang opsyon para sa usapin ng 13th month pay. Ayon kay Bello, magsusumite sila kay Finance Secretary Carlos Dominguez ng proposal or request para isubsidize ng gobyerno ang halagang pambayad ng 13th month pay ng mga luging micro and small business enterprises. Maaari rin naman anyang bigyan sila ng opsyon na makapangutang o makapag-avail ng loan facilities sa mga bangko para may pambayad sa 13th month pay ng kanilang mga manggagawa. Sa ngayon, sinabi ni Bello na wala pa naman silang natatanggap na abiso ng matinding pagkalugi o pagiging in distress ng maliliit na kumpanya. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Palakasan.
Calvin Abueva, nakumpleto na ang Professional Athletes Code of Conduct and Ethics Seminar para makabalik sa paglalaro. Narito ang report ni Bong Chica.
Nakumpleto na ni Calvin Abueva ang Professional Athletes Code of Conduct and Ethics Seminar. Isa ito sa mga requirements para maibalik ang pro basketball license ni Abueva para makabalik na ito sa paglalaro. Ayon sa Games and Amusement Board o GAB, inirekomenda na ang pagbabalik ng professional license ni Abueva, ngunit sasailalim pa ito sa approval ng board.
Samantala, nakuha naman ng Meralco Bolts ang kanilang unang panalo laban sa Alaska Aces sa PBA Philippine Cup Clark Bubble. Nanalo ang Bolts sa score na 93-81 na pinangunahan nina Allein Maliksi na may 17 points at Baser Amer na may 15 points. Ikinatuwa naman ni Meralco head coach Norman Black ang ipinakitang depensa ng kanyang mga manlalaro, lalo na't nalimitahan nila sa single-digit points ang ibang manlalaro ng Alaska. Samantala, inamin naman ni Black na mahalaga ang bawat laro sa Clark Bubble at ang panalo nila ang nagbibigay ng kumpiyansa sa buong team ng Bolts sa kanilang pagharap sa Barangay Ginebra sa darating na linggo. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, ilang Filipino sa Sabah di makauwi dahil sa lockdown ayon sa DFA. 39,000 na mga Pinoy nagparehistro para sa national ID ayon sa PSA. At pagtaas ng buwis, tiniyak na di mangyayari ngayong panahon ng pandemya.
Ang DOH ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media.
Siguraduhin tama ang mga impormasyong nakukuha.
Kasi baka mas maging mas masama pa sa mga...
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
Iwasan po natin ang
COVID-19 ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming DOH website.
Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop and dismiss disinformation.
Pagsispread ng fake news
Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID-19 Watch.
Umabot na sa mahigit 254,000 na overseas Filipino workers o OFWs ang naiuwi sa Pilipinas dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Sa pagpupulong ng Interagency Task Force o IATF kagabi, sinabi ni Department of National Defense o Secretary Delfin Lorenzana na ang nasabing bilang ng OFWs ay nakauwi na sa kani-kanilang mga lalawigan. Pero sinabi ng kalihim na mayroon pang mga Pilipino na nasa Sabah na nais nang bumalik sa Pilipinas ngunit hindi makauwi dahil sa ipinatutupad na lockdown sa lugar. Idinagdag pa ng kalihim na hindi pa tumatanggap ang mga lalawigan ng Zamboanga, Jolo at Tawi-Tawi na mga locally stranded individuals o LSI at mga OFW bilang pag-iingat ng mga lokal na opisyal sa virus.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, humingi ng tawad si DENR spokesperson Benny Antiporda sa UP kaugnay sa kanyang pahayag na bayaran ang mga ito. Alamin natin ang detalye mula kay Neray Sarmiento.
Humingi si Environment and Natural Resources spokesperson na Benny Antiporda ng paumanhin sa University of the Philippines. Kasunod ito ng kontrobersyal na pahayag niya na bayaran ang UP kaya't wala itong karapatan na batikusin ng gobyerno. Sinabi ng opisyal na natangay lamang siya ng kanyang mga emosyon dahil sa sunod-sunod na pahayag ng UP Marine Science Institute sa media kaugnay sa rehabilitasyon ng Manila Bay. Binigyan diin ng opisyal na nais lamang nilang makipagkomunikasyon sa kanila ang UPMSI bago maglabas ng pahayag sa media. Ipinunto ni Antiporda na iniisip lamang nila ang makakabuti sa mga tao kaya pinalitan nila ang basura ng buhangin. Iginiit pa niya na nananatiling partners ang gobyerno at ang UPMSI. Kwinestyon naman ni Antiporda kung bakit binabatikos ng UP ang gobyerno na nagsisilbi bilang kliyente nito. Samantala, nilinaw ng UP Marine Science Institute na 336 million pesos ang ibinayad ng DENR sa institute sa nakalipas na 10 taon at hindi 500 milyong piso na sinasabi ni Undersecretary Antiporda. Anila, ang nasabing halaga ay ginamit sa collaborative projects kung saan kinakailangan ng DENR ng expertise ng UP-MSI. Neray Sarmiento, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Presidential Spokesperson Harry Roque handang pumagitna sa away sa pagitan ng DENR at UP experts kaugnay ng Manila Bay Rehabilitation Project. Narito muli si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Nagpahayag ng kahandaan si Presidential Spokesman Harry Roque na mamagitan sa anyay hindi pagkakaintindihan sa pagitan nina DENR Undersecretary Benny Antiporda at mga eksperto ng University of the Philippines. Sa gitna ito ng naging pahayag ni Antiporda kontra sa mga eksperto ng UP na anyay mga bayaran at walang karapatang magkomento sa naging hakbang ng DENR na latagan ng Dolomite ang Manila Bay. Sinabi ni Roque na hindi lamang marahil nagkaunawaan ang dalawang panig at bukas anya ang kanyang tanggapan para pumagitna sa banggaan ng dalawa. Ayon kay Secretary Roque, may obligasyon ang UP na makipagtulungan at makatuwang ng pamahalaan at ito anya'y itinatakda ng batas. Subalit sa unang naging pahayag ni Antiporda ay kinwestiyon nito ang UP Marine Science Institute kung bakit sila sumisingil sa gobyerno na simula noong 2016 hanggang 2020 ay umabot na sa kalahating bilyong piso. Ayon pa sa DENR official, bakit kailangang sumingil ang UP sa pamahalaan na anya'y hindi dapat ginagawa, gayong ang mga nagpaaral sa mga eksperto sa naturang unibersidad ay gobyerno din mismo. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, tiwala ang Philippine Statistics Authority o PSA na dadami pa ang magpaparehistro para sa National ID. Sinabi ng Deputy National Statistician na si Assistant Secretary Rosalinda Bautista, mahigit 39,000 ang mga poorest of the poor households ang pre-registered para sa National ID System. Batay ito sa datos na nakuha ng kanilang mga enumerators na nagbahay-bahay sa 32 lalawigan sa bansa. Sa naturang bilang, 70% ang walang mga bank accounts. Paliwanag ng opisyal, nais ng National ID System na matulungan ang marami pang mga Pilipino na makapagbukas ng bank account para mas maging inclusive ang pamamahagi ng tulong pinansyal. Una nang sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Karl Kendrick Chua na target nila na magkaroon ng 5 milyong registrant sa National ID bago matapos ang kasalukuyang taon.
Balitang Bayan.
25 vendor sa tatlong pangunahing public market sa Bacolod City nagpositibo sa coronavirus. Narito ang report ni Ruth Claur.
Nasa 25 vendors ang nagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa isinagawang surveillance testing sa tatlong pangunahing public markets dito sa lungsod ng Bacolod. Samantala, negatibo naman ang resulta ng nasa 1,640 na iba pang vendors. Ito ay ayon kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Ayon sa alkalde, sa pamamagitan ng data na kanilang nakuha, makakatulong ito sa kanila na masuri kung ang ipapatupad na safety protocols ng kanilang mga market supervisors kagaya ng pagsuot ng face mask, face shield at pag-install ng hand washing stations at pagpapatupad ng physical distancing ay magiging epektibo. Ang isinagawang testing noong October 10 ay sumasaklaw sa kabuuang 1,786 na mga vendor sa Libertad, Central at Burgos Markets. Kabilang na ang mga transient vendor, ganun din ang mga nag-uukupa ng stall sa May Manukan Country. Sabay-sabay na nagsagawa ng swab test sa mga ito sa tatlong pangunahing public markets. Ruth Naingi Claur, FEBC News, Bacolod City.
Hudyat Kalakalan.
Pagtaas ng buwis, tiniyak na di mangyayari ngayong panahon ng pandemya. Narito ang report ni Ruby Poyos.
Tiniyak ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na hindi magtataas ang buwis sa kabila ng mabagal na pagbangon ng ekonomiya dahil sa COVID-19 pandemic.
Sinabi ng kalihim na hindi magandang ideya ang pagdagdag sa buwis ng mamamayan dahil wala ring kinikita ang karamihan sa mga ito. Nilinaw din niya na hindi ibebenta ng pamahalaan ang ilan sa mga assets nito para tumaas ang kikitain ng bansa. Una nang binanggit ng kalihim na maghahanap ang gobyerno ng karagdagang revenue sources para mabayaran ang mga naging utang ng bansa ngayong taon. Isusulong ng Department of Agriculture o DA ang iba't ibang uri ng bigas na nais ng mga consumer bilang bahagi ng pagbabago sa rice industry sa bansa. Kasunod ito ng malakas na produksyon ng palay sa loob ng 2019-2020 dry season at sa kasalukuyang main season. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, kailangang mag-adapt sa mga pagbabago mula nang ipatupad ang Rice Tariffication Law, kabilang ang dekalidad na bigas na nais ng mga consumer. Samantala, makikipagpulong si Secretary Dar sa seed producers para talakayin ang rice varieties para sa mga consumer at level ng productivity na magbibigay sa mga magsasaka ng karagdagang kita. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 68 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 829 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Nahum, Kabanatang 1, Talatang 7. Si Yahweh ay napakabuti, matibay na kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Mga nananalig sa Kanya ay Kanyang inaalagaan.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:30 ng